Viral ngayon at umani ng pambabatikos sa social media, lalo na sa X na dating Twitter, ang isang resort na itinayo mismo sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. Ayon sa isang netizen, dapat kalampagin ng mga opisyal ng pamahalaan kung paano at kailan pinayagan magpatayo ng naturang establishmento sa lugar. Itinuring naman ng isang ex-user na ilegal at pambabastos sa mga Boholano ang pagpapatayo ng istruktura at resort sa Chocolate Hills. Nakakasira din umano ito ng imahe ng Bohol bilang world-class na Pinoy tourist destination. Tinawagan rin ng pansin ng isang netizen ang lokal na pamahalaan ng Bohol at Penro Bohol na hindi dapat pinatatayuan ng artificial structures ang Chocolate Hills dahil sa ito'y isang National Geological Monument. Nanawagan na rin si Bohol Provincial Board Member at Chairperson of the Committee on Environment Jamie Villamor sa D E N R na itigil ang construction ng resort sa loob ng Chocolate Hills noong pang nakaraang taon. Ayon kay Villamor, wala dapat maging exemption sa itinakdang guidelines para sa Protected Area Management Board ng D E N R at dapat mapag-aralang maigi ang mga dokumento ng naturang resort. Samantala, wala pang tugon o reaksyon ang D E N R kaugnay ng naturang issue. Para sa M B C T V Network News, ito si Jackie Resio. Sama-sama tayo, Pilipino.